Allergy and asthma, magkasama madalas. Kapag may allergy ka, pwedeng magdulot ng asthma symptoms ang mga bagay na nagtitrigger ng sipon at pangangati mo, tulad ng alikabok, pollen, balahibo ng hayop at iba pa. Sa ibang tao, pati pagkaing allergy o skin allergy ay pwedeng magdulot ng asthma. Ito ang tinatawag na allergic asthma. Paano nauugnay ang allergy sa asthma? Kapag may allergy ka, mali ang akala ng immune system mo na delikado ang isang bagay. Kaya naglalabas ito ng antibodies para labanan ito. Nagre-react ang katawan sa pamamagitan ng sipon, pagbabara ng ilong, pangangati ng mata, at iba pa. Pareho ba ang gamot sa allergy at asthma? May hiwalay na gamot para sa allergy at asthma, pero may ilan ding pampagamot na tumutulong sa pareho. Leukotriene modifier, isang uri ng gamot na iniinom araw-araw para makontrol ang immune system response. Allergy shots o immunotherapy. Unti-unting ini-introduce sa katawan ng allergens para masanay ang immune system. Anti-I G E therapy o biologic medicine. Ginagamitan ng gamot para harangan ang immune reaction na nagdudulot ng asthma. Paano maiiwasan ng asthma attacks? Alamin ang mga trigger at iwasan ang mga ito. Kumonsulta sa doktor para makahanap ng tamang gamot. Maging aware sa mga senyales ng lumalalang asthma para maagapan agad.
Simpol dot P H. Living made simple.